Hello, hello, hello! Maglalafang po tayo ng patola for the G! Ayan po, nakaupo ako ngayon kasi first day ng anak ko sa school. So far, so good. Okay naman. Ayan po, maglalapang po tayo ng ating patola saka ng, ayan, tawag dito. Spam. Ewan ko. Ham, kahit na hindi spam yun. <laughs> Ayan po. Tapos patola po, ayan. Nagluto po ako ng patola. My, one of my favorite po. For the G. Ayan. Konti lang yung rice natin. Yan po, yung rice natin konti lang. Ay, init. Mainit po kasi kaluluto ko lang. Konting rice lang po pero a lots of vegetables. Ayan. Yan po, hinihingal pa ako kasi kasi nga, galing pa kami ng school. Ito nga rin patong. Galing pa kami ng school. Kasi nga po, first day ng anak ko. Nag-off po ako sa trabaho. Mahirap po dito pag ano, ganun pala. Kasi, kasi gusto mo sana yung anak mo masubaybayan mo ng ganun. Eh, kasi bukas papasok na ako. Papadrop ko siya ng asawa ko. Tapos sasama ko, yun lang. Tapos, the rest, asawa ko na magdadrop at pick up. Hmm, masarap. Hmm. Ang tamis ng patola. Grabe. Hmm, sarap. Hmm. Ang init. Ayan po, may tayong ham para meron naman tayong pampagana. Hmm, sarap po. Ang sarap. Konti lang rice ko kasi ayaw kong kumain ng marami dahil nga mabilis talaga makataba ang rice. Promise po, subukan niyo wag mag-rice. Papayat talaga kayo. Doon ko talaga na-realize na rice pala talagang nakakataba. Mas okay nang magtinapay kaysa mag-rice. Ayan po, hirap. Hmm. Basta mas maraming dampot ng ulam kaysa sa kanin para hindi nyo nararamdaman ko konti kanin nyo. Lalo't kung gulay lang naman, kung mura lang naman gulay, damihan nyo na ng luto ng gulay. Hindi naman kailangan may ham. Kung meron kayo isda mumurahin dyan, mga galunggong. Bagay, mahal na rin galunggong, no? Ayan. Harap. Ang init pa. Kaluluto lang talaga.
Pagdating ko, niluto ko na to agad para makakain na ako. Nagugutom na ako eh. Kumain kami kanina ng, alam mo na, fast food. Ayoko naman ng fast food masyado. Ano? Mm, sarap. Mm. Pag summer, makakapagtanim ka ng gulay dito. Pag winter, hindi na. Kaya kung sobra-sobra yung gulay mo, i-freezer mo na, lutuin mo na. Freezer mo na. Para sa winter, may gulay ka pa. Masarap naman, eh, hindi, hindi iba lasa. Ganun pa rin lasa. Mmm, sarap. Nung nasa Pinas ako, lagi kong sinasabi nakakasawa gulay. Saka nung bata pa tayo, mahilig tayo, ma maano tayo na ayaw natin gulay. Pero pag nagkaedad na pala, mas hanapin mo na gulay. Hmm. Harap. Tama, matipid lang ako sa ham. Kasi maalat. Maalat na rin to, diningding na to eh. Hmm. Buyas. Tingnan niyo, maubos na yung yung um, ulam ko, pero marami pa akong kanin. Kasi hindi ko halos dinadampot yung kanin, dinadampot ko yung ulam. Hmm. Harap. Hindi na masyadong mainit ngayon dito kasi malapit na mag-winter.